Punong-puno ng saya at galak ang nararamdaman ng aking kapatid at mga pinsan. Dahil ngayong araw na ito, magsisimula ang World Youth Day. Ito rin ang pangalawang pagbisita ni Pope John Paul the Second sa ating bansa. Siguradong maraming kabataang Pilipino at mga panauhin na galing pa sa ibang bansa ang dadalo at magtitipon upang salubungin at kung papalarin, makaharap ng malapitan ang Santo Papa. Abalang-abala sa pag-impake ng gamit at pagkain ng aking kapatid, habang tutok naman ang isa kong pinsan sa paglagay ng film sa kanyang kamera. Ako naman ay magtatao lang sa bahay o sa compound kung saan kadikit bahay lang namin ang aking mga pinsan. Yung mga magulang ko at magulang ng aking mga pinsan ay kasalukuyan nagtatrabaho at naninirahan sa ibang bansa. Dahil ako lang maiiwan dito at ang aking alagang Doberman na si Bruno, pagkakataon ko na mapakinggan at maipatugtog ng malakas ang mga bago kong compact disc gamit ang bagong component na multi-disc na padala ng aking tatay. At syempre, ang importante sa lahat, matikman ang nakatago kong Blue Seal na sigarilyo. Sinabi ng aking kapatid na uuwi rin siya at aking mga pinsan mamayang gabi at may mga kasama silang bisita na galing pa sa ibang bansa na dadalo rin sa World Youth Day. At dito sila sa bahay matutulog. Tinanong ko kung tiga saang bansa yung kanyang mga bisita. Sinabi ng kapatid ko na hindi niya pa alam dahil mamaya pa lang ipapakilala ng kanyang kaklase. Pumara ng tricycle ang aking kapatid at sinabihan ang driver na ibaba sila sa may kanto kung saan dumadaan ang mga jeepney na biyaheng Espanya o Quiapo.
Pagkalipas ng kinse minutos, sinalang ko kagad yung C D ng Oasis. Tapos, sinunod ko yung bagong album ng Nine Inch Nails. Sinindihan ko na rin ang aking sigarilyo habang nakikinig ako sa aking component. Pagkatapos ko mag-sound trip, sinalang ko sa aking V H S player yung bombang pelikula na pinahiram sa akin ng aking kaklase. Sakto alas siyete ng gabi, biglang may kumatok sa pintuan namin. Nagtataka ako, wala namang dalang susi yung kapatid at mga pinsan ko para buksan yung gate namin. Siguradong nakalimutan nilang isarado ito kanina, kaya may nakapasok. Siguro mga nanlilimos ito o yung mga sunog baga sa aming lugar na lagi na namin namamatayan na kamag-anak para makahingi ng abuloy. Nasa pangalawang palapag ng bahay namin ang kwarto ko. Pumunta ako sa balkonahe para makita kung sino yung kumakatok. Ay, mga foreigner! Hi there! May I know who are you? Mukhang mapapalaban ako dahil bobo ko sa pagsalita ng Ingles. Tatlo pa naman sila. Maaring mga tiga-Amerika ito o isang bansa sa Europa. Mga blonde yung buhok at mga Caucasian sila. Yung nasa gitna na lalaki, mukhang labing-walo anyos. Yung babaeng kasama naman niya, maaring ganong edad din. Ang ganda pa ng ngiti, pwedeng artista sa Hollywood. Yung isang kasama nilang batang lalaki, mukhang siyam na taong gulang pa lang. Yung itsura ng bata, parang yung logo ng Alaska na gatas. Mukhang mga turista sila dahil sa kanilang porma. Naka-backpack, yung mga t-shirt na suot nila, parang nabili sa souvenir shop ng Nayong Pilipino. Pero nagtataka ako, lahat sila nakasuot ng shades, kahit madilim na. Siguro ganito ang pormahan sa kanilang bansa.
Magandang gabi sa iyo.
Huh. Bigla ako nagulat dahil marunong magtagalog yung lalaki. Naalala ko yung binilin na aking kapatid na may mga bisita kaming banyaga. Magandang gabi rin sa'yo. Ako pala si Mark. Kayo siguro yung mga bisita ni Peter, yung kapatid ko. Mukhang nauna na ko sa kanya. Hindi niyo ba siya kasama?
Yes, nauna na kami pumunta dito, dahil inaantok na itong kasama ko, buti di kami naligaw.
Paliwanag ng banyagang lalaki at sabay turo sa kasama niyang batang lalaki.
Ako pala si Hans, ito naman si Olga, at itong inaantok na kasama ko ay si Pietro.
Kinagagalak ko kayo makilala. Pasensya na rin dahil hindi ako nasabihan ni Peter na mauna na kayo pumunta dito sa bahay. Mabalang ako para buksan ko lang yung pintuan. Ang aking tugon sa tatlong bisita.
Pagbukas ko ng pintuan, sinalubong ako ni Hans at ni Olga ng napakatamis ang ngiti. Napakaganda pala ni Olga sa malapitan. Kahit bakla, magiging lalaki sa ganda nito. Napansin ko na parang takot na takot si Pietro at kapit na kapit kay Olga habang nakatingala ito sa nakasabi na tuyong palaspas sa pintuan namin.
Maaari na po ba kaming tumuloy sa iyong tahanan?
Sobrang galang naman ito. Bukod sa wikang Tagalog, baka nag-aral rin siguro ng kulturang Pilipino, lalo yung kagandahang asal ng ating mga Pinoy. Oo naman, maaari na kayong, ano ba Bruno? Tumigil ka dyan, mga bisita natin yan. Pasensya na, ipasok ko lang tong aso. Ngayon ko lang nakita na magalit ng ganito si Bruno. Habang hila-hila ko para papasukin sa may laundry area namin, gigil na gigil ito at halatang handang mangagat kung sakali makalapit siya sa tatlo. At saglit lang po, sagutin ko na itong telepono. Hello? Hello Mark, si Kuya Peter mo to. Baka alas onse na kami alis dito sa venue. Siguro mga pasado alas dose, nandyan na kami sa bahay. Mag-ayos ka dyan dahil may bisita rin tayong pare. Ah, ganun ba? Oo nga pala, nauna na pumunta dito sa bahay yung bisita natin na foreigner. Mga Caucasian pala sila at mga blonde ang buhok. Marunong pa magtagalog yung isa. Ang ganda pa nung kasama nilang babae. May boyfriend na ba yon? Ang tugon ko sa aking kapatid. Si Raulo, nangangarap ka na naman ng gising. Kasama ko dito yung mga bisita natin at sabay-sabay na kami pupunta dyan sa bahay. Puro lalaki sila at mga Japanese. Hindi sila marunong magtagalog pero bihasa sila sa Ingles. Kaya magdudugo ang ilong mo sa kanila. O sige, sa people na ako tumatawag. Bye! Tumingin ako sa tatlo at sinabing, "Sino kayo?"
Ano ka ba Mark, nagpakilala na kami kanina sa'yo. Ako si Hans, eto naman si Olga at Pietro. Maaari na po ba kaming tumuloy sa iyong tahanan?
Pinalaan ko sila na papakawalan ko tong aso kung sakaling papasok sila sa bahay. Sabay angat sa aking telepono para makatawag ng pulis. Biglang hinubad ni Olga ang kanyang shades. Diyos ko, walang bahid ng puti o ibang kulay ang mga mata nito. Puro itim lang. Kumindat sa akin to na parang nangaakit.
Hinubad din ni Hans ang kanyang shades at ngumiti. Tulad ni Olga, kulay itim lang ang makikitang kulay sa mga mata nito. Naisip ko na baka mga miyembro ito ng kulto.
Marina po ba kaming tumuloy sa iyong tahanan, siguradong di ka magsisisi, di ba wala ka pang girlfriend? Nasabi sakin ni Olga na gusto ka niya halikan, kaya papasukin mo na kami. Please?
Dali-dali ako lumapit para sara at kandado yung pinto. Hindi ko napansin na malapit ang mukha ni Pietro sa pintuan na parang tumutungaw. Kaya pagsara ko ng pintuan, sumampal ito sa mukha niya. Sigaw ito na sigaw sa sakit. Nasilip ko sa bintana na pinapagpag niya yung mukha niya dahil nasusunog ito. Dumikit sigurado yung palaspas na nakasabit sa mukha niya. Nagbabaga yung kalahati ng mukha nito na parang kahoy na nasusunog. Diyos ko, ano kaya mga nilalang ito? Kinuha ko si Bruno at umakyat kami kagad sa kwarto ko. Buti may extension ng landline sa kwarto ko. Inangat ko yung telepono para tumawag sa polis o barangay para humingi ng saklolo.
Marina po ba kaming tumuloy sa iyong tahanan? Putang ina mo, naubos na pasensya ko. I will skin you alive, motherfucker.
Nabitawan ko yung telepono sa sobrang takot. Ano ba kailangan niyo sa akin? Lubayan niyo na ako. Nanikip ang dibdib ko nung nakita ko bigla si Olga. Nasa tapat ito ng balkonahe. Lumulutang ito at sumigaw na napakalakas. Napahiga ako at tinakpan ko aking mga tenga dahil sa nakakabinging sigaw nito. Kukunin ko sana yung holy water na binigay sa akin ni Peter. Pero napansin ko na basag yung botelya kung saan nakalagay yung sagradong tubig. Dumampot ako ng kahit anong bagay sa kwarto para ibato kay Olga. Pero di pa rin siya tumitigil sa kasisigaw. Pumunta ako sa banyo at binuksan ko yung nakatagong industrial strength ng muriatic acid. Binuhos ko lahat ng laman nito sa tabo. Pumunta ako sa balkonahe at sinabi ko yung asido kay Olga. Ubo ito ng ubo, kaya natigil ang kanyang sigaw. Napansin ko sa reaksyon ng mukha niya yung sakit at hapdi na nararamdaman niya. Medyo lumuwag din ang pakiramdam ko, kaya nag-isip ako ng susunod na gagawin. Kinuha ko sa tokador ko yung nakatago kong lighter fluid. Binuksan ko to at sinabi ang laman nito kay Olga. Nagkiskis ako ng posporo at pag-apoy nito ay binato ko ito agad kay Olga. Tang-ina niyo! Bumalik kayo sa impyerno!
Nilamon ng apoy si Olga. Sabay bumagsak ang lumiliyab ng katawan nito sa tapat ni Hans at Pietro. Halos binalot ng usok ang compound namin. Napansin ko na bitbit ni Hans si Olga at lumabas ito ng gate. Napukaw rin yung atensyon ng mga tambay sa kalye at sabay sigaw ng sunog. Nahilo ako sa amoy ng usok at dahil rin sa pagod at takot, bigla na lang ako hinamatay. Mark, Mark, gising! Ano nangyari dito? Ba't ang daming kalat sa tapat ng bahay natin? Nasabi sa akin ng mga tambay dito na puro usok itong compound natin. Tatawag na sana kami ng bombero. Kala ko nasusunog na ang bahay natin. Nagdahilan na lang ako kay Peter na ginagawa ko yung project ko sa chemistry, kaya mausok. Napansin ko yung bisita naming pari na hawak-hawak yung palaspas at inuusisa at tumingin sa akin. Mukhang ramdam niya na may nangyaring kakaiba kani-kanina lang. Nagdasal ito ng taimtim at binasbasan yung tapat ng bahay namin. Pagkalipas ng dalawamput tatlong taon, marami ang nagbago. Si Peter ay naninirahan na sa ibang bansa, kasama ang pamilya niya at mga magulang namin. Mga pinsan ko naman ay doon na rin naninirahan, mula pa nang matapos sila ang kolehiyo. Doon na rin sila nakapag-asawa at nabiyayaan ng magagandang trabaho. Nagdesisyon ako na maiwan dito sa Pilipinas. May asawa na rin ako at dalawang anak. Ako yung madalas maiwan dito sa bahay dahil nagtatrabaho ang asawa ko sa isang kumpanya at yung mga anak ko naman ay madalas na sa eskwelahan. Ginawa kong apartment yung dating bahay na tinitira ng mga pinsan ko. Nagbibenta rin ako ng iba't ibang bagay gamit ang internet. Kaya't madalas ako nakatutok sa aking desktop. Pag di busy, madalas ako bubisita sa website ng YouTube. Mga documentaries, mysteries at crime stories ang pinapanood ko. Pinili kong panoorin yung isang uploaded video na ang titulo ay Case of the Missing Schmid Family. Ang mag-asawang Schmid ay isa sa mga pinakamayamang negosyante sa buong kontinente ng Europa mula noong nineteen seventies hanggang nineteen eighty-one. Ito rin yung taon huling nakita ang mag-asawa kasama ang tatlong anak nila. Ang pamilya ay sagrado Katoliko at mga pilantropo. Naisipan nila magbakasyon dito sa Pilipinas para pumunta sa magandang tanawin at magbigay ng tulong pinansyal sa mga foundation.
Ito rin yung taon na unang bumisita si Pope John Paul the Second sa ating bansa. Kaya nagbasakali rin ang mag-asawa na makita at malapitan ang Santo Papa ng panahong iyon. Mistero hanggang sa ngayon ang pagkawala ng pamilyang Schmidt. Ang mga gamit na naiwan sa hotel na tinutuloy ng pamilya ay mga maleta lang ng mag-asawa. Pero wala yung mga gamit o maleta ng mga anak nila. Wala ring record na nakita na umalis ito sa ating bansa o nakauwi man sa bansa nila. Pinakita sa video ang iba't ibang litrato ng mag-asawa. Nung pinakita na yung litrato ng mga anak nila, kamuntik ako mahulog sa aking inuupuan. Hans? Olga? Pietro? Kasama nila sa litrato ang Santo Papa. Yung suot nilang damit ay yung suot rin nila nung pumunta sila dito sa bahay. Ang pinakaiba lang ay kulay asul ang mga mata ng magkakapatid. Pamilyar din sa akin yung isang lalaki na kasama nila sa litrato. Ito yung pare na bumisita sa bahay namin pagkatapos mangyari ang insidente.